Daming magaganda. OMG. Grabe siya. Yun yung mga presyo ngayon. Yan, so mostly is 21 carats. Yeah, di ba? 21 carats. Ilan lang yung 18 carats ngayon. Gaganda. Same sa mga ganda ng ano. Ang ganda ng white gold na Tiffany. Hindi natin makita yung price niya. Ang daming magaganda ngayon. Subasta, subasta, subasta siya. Itong naka-display 10% less 15.
10% only, ma'am.
So, less 10% pa siya.
Yes. 20,950.
Ha?
20,950.
Paano?